Ako ng isang constitutional issue.
Okay.
Ang gusto kong ipaliwanag, sabi ko, Mister Chair, maliwanag naman kako na dapat sana ay pag-usapan muna natin sapagkat mukha ka kung yung gawain ng C O A, eh, nakuha natin nang hindi sinasadya.
Mm.
Maring sinadya, maring hindi.
Mm.
Wittingly or unwittingly.
Opo.
Gusto ko ka kung pag-usapan muna natin, merong constitutional issue dito.
Okay.
Aakalain mo naman ang sasagot eh si Congressman Paduano.
Aha.
Mm-hmm. Hindi naman sa pangmamaliit sa kapwa ko mambabatas, pero ang sinasabi ko, constitutional issue.
Aha.
Eh dapat sana isang abogado ang sasagot doon. Baka sakali na magkaintindihan kami.
Mhm.
Aha.
Eh ang sasagot, ang pinasasagot niya si Congressman Paduano. Kaya naman ako nag-react.
Aha. Kasi dinidemand yun na ipaliwanag ng chairman eh, di ba?
Eh bakit tayo patapos? Patapusin mo muna ako kanya. Paano kitang patatapusin? I am addressing my question to the chairman.
Mhm.
Oo.
Ayun.
Bakit ikaw ang pipilitin, magpipilit na sasagot? Hindi ba parang, eh pumunta ako sa kanya, sabi ko, Mister Chair, wag naman ganito.
Aha. Opo.
I am raising a constitutional issue and you will ask Congressman Paduano to reply.
Mm.
Mm.
Huwag mo naman kako akong insultuhin.
Mm.
Ayun.
Yun lang.